Iilang piraso na ang puputulin ni Bayaw. Ilang piraso na lang guys. Tapos na tayo. Tapos na tayo. Yon guys, good morning ulit. Good morning, good morning guys. For today's video, are, magwi-welding naman tayo ng tawag namin dito ay guyabnan or ano ito, grills, para hindi malaglag ang aakyat. May harang na dito sa taas. Ah, lagyan na natin ng wiwilding na natin ng tubular. Ayan o. Ito ang ating ginagawa. Hinaharangan na natin ito. Ayan naman yung ating battery ng solar at inverter. Patay, sala na naman. Yon guys. Ipo-full weld na lang yan. O, ha? Ipo-full weld na lang. Pagkatapos nung naandin eh. Yan. Itong ilalagay na pataas na ito. Pag natapos lahat yan pakapitin, ipo-full weld na natin lahat yan. Ipo-full weld na natin lahat yan. Yan guys, dito na tayo sa hagdan. Oh. Yung patindig na lang niyang mga diunong tubular ang kulang. Pero ito, hindi pa yan naka, ano, naka full weld. Oh. Nakatak, nakatak pa lang yan.
Yun naman ay naka ano pa rin, nakatak pa rin, hindi pa rin yan naka full weld. Naka ispat-ispat pa lang. Ayos na. Pintura na lang bukas ito. Pintura na lang bukas. Oh, ha? Guys, tapos na. Oh, ha? Yun. Pintura na lang ang kulang. Ayos na ito. At aayusin natin yung battery, maibalik. Iilang piraso na ang puputulin ni Bayaw. Ilang piraso na lang guys, tapos na tayo. Tapos na tayo. Dito naman sa C R, okay na, nakabuhos na si Kwedreng dito ng mini beam para sa papatungan ng zipper links at tubular. Oh. Sa Poso Negro naman natin, tingnan natin. Ah, nakagayak na pala sila dito. Mag-aasinta na lang. Nakagayak na. Mag-aasinta sila bukas. Pero ngayon, syempre, uwi na muna at hapon na. Tayo na guys, uwi na muna tayo. Uwian muna. Bukas ulit.